Manguha pala ako ng guwapa guys. Ito yung tumubo na nung napansin ko na wala kami dito, uh, nangalahati na siya dito sa pader. At yun na nga, nakita ko siyang namulaklak. Nanghinayang akong putulin kasi inap na sa sana kasi yung guwaba ko dyan. Ang lalaki ng ano niya guys, oh, tingnan mo ang lalaki. So kunin ko yan. Iyan yung lagayan ko guys. At ayan guys, oh, ang laki. Ayan. Saka yung bibigyan ko nito guys, ayaw din naman nila ng hinog na hinog. Kaya saka araw-arawin ko to siya pagkuha. Kasi ano, araw, araw-araw na ito siyang mamum-, maghihinog. So, yung anak ko dati gustong-gusto niya ito, ngayon hindi na. Ewan ko ba bakit ayaw na niya. Yeah, gusto nila ng manibalang. Ang akala ko nga eh mga November pa ito or December magkandahinog. So, mabilis lang ito guys. Ayun, marami na rin doon. So, kailangan to ko talaga siyang araw-arawin pag-harvest. Ayan, dadalhin ko siya sa work guys. Ito dito, medyo maliit siya. Minsan malalaki siya. Ayan, kahapon kinunan pala ito nung pest control. At kumakain din pala siya. Pero ito, dadalhin ko sa work. At wala na rin akong time na mangunguha dyan. Ayan guys. Okay. Ah, by tomorrow, may hinog na naman ito. At yun doon, ayan, di ko siya maabot guys. Kaya bukas ulit. Teka nga, tingnan ko nga. Ayan. Okay guys, dito na lang. At, at tama na muna ito. May bula oh. Siguro galing doon sa taas.